Kamusta mga kabady? Muli, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat at mainit na tanghali. Ayan, no, nakakita na naman tayo ng bagong-bagong sidecar na semi-stainless. At ayon sa may-ari ay ito ay nagkakahalaga ng 30,000 plus. Ano. Sa abot kayang halaga ay meron ka ng ganyang kapormang tricycle mga kabady. Ayan at napakaganda rin ang kanyang mags mga kabady, color blue. At ito naman ang kanyang harapan mga kabady, ayan. At dito naman tayo sa bandang likod, ayan yung bumper niya ay merong dalawang tambucho.
Mao nga oo. Ikay mo man sa bali man.
Ayos din naman yung pagkakagawa at malinis ano. O paano mga kabady, dito ko na lang katapusin ng ating munting vlog at napakahirap na magtagal dito sa kainitan ano, baka tayo pa ay ma-heat stroke. At ayun, palagi po kayong uminom ng tubig para iwas heat stroke at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kita-kita po tayong muli. God bless po sa inyong lahat and ride safe, kabady!